Hello guys, maayong buntag ninyong tanan. Paingon diay ta ron og Libas Church kay magpadagyaw og balay si Sister Mary Jean. Gikan mi og Pamplona, gapalit og lalog sa broiler unya karon na diretso mi sa amo rang bili na ang lalog dito sa balay, tas diretso na mi paingog Libas, kauban namo sila si Dong Miguel sa Malubog Church. O ya, ang driver nato si Cyrus. Yan guys. So atangira ninyo mag-vlog ta didto sa ilang balay, layo-layo ra ba jud to. Maglakaw ra mi, ibilin na rin yung mga motor dito sa unas Libas. Ah, kasugod na mig lakaw, gibilin ra ang motor sa karsada kay di man ni karsada ilang taingon si Sister, Sister Mary Jane. <laughs> Ah, awan niyo guys. Gabit-bitay na sa tsinelas. Inani jud ni guys, sama ni. So ako kay naniguro ko gabutas yun ko. Balag sakit akong tiil. Huh. To ilang balay sis Mary Jane to apa didto asam tuloy pa man to kayo. Di makita. Hmm.
Ah, dito na sa kuan.
Shout out ninyo guys. Let's walk with with kuan happiness man kuno ni.
Wala na ko ka ano dire, dugay-dugay na. Unsa man tay gituan namo sa una? Katong kuan mo to service ra man pa.
Abang guys. Look at. Ay subare. Ah. So, inana ang gugma namo ni Sister Mary Jane. Mo tawid pa mig ilo guys para makatabang ra jud mig dagyaw sa iyang balay. So, salamat Miss Ginoo kay niinit. Amo gyud ning prayer meeting nga mo init ron. Yan ay suba are, pakita nako ninyo. Suba. Awa niyo guys. Suba are. Awa. Hmm. Ligo na ta. Ligo na ta. Yan guys. Naay falls are. So inani ang mga members sa Libas guys, musimba sila kada adlaw nila ni nga gitawid. So Yan.
Asa na ano diya? Ay, oo.
Oh. Angat na po tare. Angat. Hala. Sige lang, kat-kat lang. <laughs> Oh. Abi ninyo karabaw ray mo agi ane. At tao oh. Oh. Living. Layo pag yun kay ka living, wa pa ta mag one fourth. Ah, tara dito libas. Awa niyo guys. Matabang.
Di ara ka sa Mexico?
Alas otso ah, singkwenta y sais. Update sa oras mga kailibing. Ah. Imagine, kada adlaw ning gilakaw sa mga, ay kada Domingo, gilakaw sa mga member sa libas para makasimba sila. Diba? Sobra kalayo kung wala kay gugma diyas Ginoo dili jud ka kalakaw inay kalayo. Kana ganing uban nga magsakay ra paingon simba di man gay mo simba. Oo. Sila diri guys maglakaw. Pila pa ka kilometro makasimba rag madomingo. Inana. Lugsong na po me. Hmm. Ha? Hindi ka. Ang galakaw me. Naay falls ari oh. Oh. Falls. Lakaw na pud ta. Guys, after sa orasan na, pang i-update ang oras ha. Las nuwebe disiniwebe, di ami agi oh. Dito rag libas ambang. Naabot na mi. Dari guys ah. Are. Ah, hurot jud ato oxygen. Asa agi ti ari daw ti? Nana ilang balay sis Mary Jane are oh. Babaw. Hey guys. Mala nila. Gasugod na dahil sila work. Nara mi dere guys.
Laras jamin dia.
Kutasa.
Wow, dala mga kawayan nila. Magsalog. Mayroon balay.
Ay, saan di ay tarag to era.
So guys,
Patidil lang balay diya.
diya may magdagyaw.
Iwis pod.
Nauban oh, layo na kayo classic guys. <laughs> Para salog. Na guys, katunga na. Katunga na ang amot trabaho. Ah. Ah. Init. Mm. Mm. Patigayon guys. Kana tinulang manok. Dagko kay gihiwa. Sapit na man. Daghang gadokdok dere oh.
Sakit to diya kin. Lansang kin. Lansang kin lansang.
Hello. For today's vlog. Agluto mi guys og bihon. Bihon nga dalang sabaw-sabaw. Mo ni tagyas balay oh. Kaya pula. Shout out sa imong balay sis.
Bihon guys, mo kuan.
Say hi. Say hi sa kwan. Ako ang vlog. Dumanan na dumanan. Na tingala mo guys nga langas kaayo kay ang gadokdok tulo ka buok ay upat. Ah. Oh, pay pagsugod hapit na mahuman.
Dos na guys. Update sa kuan. Oh, wa nagbangag are. Salga na. Bago na ang bongbong sa ilang balay. Og ang salog bago na sad. Ah, ah, di ba guys? Ah, ninyo bago na. Oh, abot sulod na. Samtang ga panday ang mga person. Si Day Mary Jane gaandam og uskabaldi nga tuno para ipainom nila. Ay, saan eh? Ibiko day ni guys. Di sila manginog tuno kay wa na may gatas. Mas maayo ni kay naay vitamins kaysa kape.
Pero kaysa hilig og kape.
Oscar Balde di ay nga kuan. Karon ah kay dagyaw man eh kauban pod ang pagguba. Ah, wa na. Wa na ibongbong ang kusina. Dire ah. Nanay bongbong guys. Kay diri na pod sa kusina nagbanat ang atong mga kalalakinan nga mga kinakusgan. Mm. Oo nga ni. Tsada kayo guys oh. Ti, sis, dili na lang siguro na to bungbungan mara magtsada kayo na. Oo. Mga anak kanita, Sir Edel, na may kape diha. Tsada naman tayo dire oh. Ah. <laughs> Na tsada dire walay bungbong.
Babi na bali man gud siya.
Hmm?
Di ko na ako kay baho.
Lawan na dito.
Mura sige ra mo gutomon. Ane. No.
Maho man. Kahoy ra gani. Para kay direct nato.
Guba na. Kusina.
Kaya kay lingin man.
O, samtang ang uban gaguba sa kusina, si Pastor Herbert pod gaayo aring ilang balkony mga kainlibing. Unya bag-o na ilang bungbong, tanawan ninyo hasta ilang salog. Unya napay mga kawayan nga nasobla kay para pod napay alayuhon aring gilid gamay mga kainlibing. Unya dili gyud madala sa panahon pero at least hapit gyud na human mga kainlibing ang ilaha nga balay. Unya daghang kaayong salamat sa mga kaigsuonan nga nitabang. Unya mao na ni ang kusina karon sin ang ilang gibungbong kay para mas dali mga kainlibing. And daghan salamat og see you on my next vlog.